Lo, ilan taon na po kayo, Lo?
Salamat ah.
Dito.
72.
Oh. 1953.
Ba't nagpapagod pa kayo, Lo?
Ay, hindi.
Napakabait ni Lolo.
Naobra kasi.
Bakit to?
Hindi ako, kung titigil ako, ayaw pati ng mga anak ko. Sabi ko, dito na lang buhay ko sa inyo.
Oh, ba't umiyak, Lo?
Lala ko na sa inyo.
Ay, Lo. Paupuin mo nga si Lolo. Meron akong pera.
Oh.
Pero galing sa masama.
Ay, hindi.
Eh, gusto ko sana, kaso narinig ko sa inyo kanina, ayaw niyong parang galing sa masama.
Tama totoo yun.
Ano kasi? Galing sa drugs.
Ay.
Ngayon, gusto ko sana ibigay sa inyo malaki kaso hindi ko pwede.
Yan. Ano, bakit yun? Pero,
Gusto ko sana kayong bigyan ng mga 100,000.
Pare! Ang tagal mo!
<laughs>
Tanghali na!
Sumisigaw na yung isa ka TechRam. Kulang ko kami.
Tama na yan!
<laughs>
May gabi pa mamaya!
Para sa <laughs> may ano dito. Kaaga-aga eh, no?
Kunti na lang palang kukulangin pala talaga.
<laughs> And good morning po sa lahat mga kaTechRam. Oo, maiyak-iyak ako kaTechRam kayo na. Maiyak-iyak po ako kay Kuya Reggie. Sa mga minamahal po natin mga lolo't lola dyan, mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya, magandang magandang umaga po. Sana po ay nasa maganda po kayong kalagayan habang pinapanood nyo itong ating video. At itong araw po na to, ano ho ito kaTechRam? Sanib pwersa po ng magagaling na mga tatay. At ako gusto kong magpasalamat ulit sa mga na napakababait ng mga tatay dito. Ito ay regalo ho namin dun sa lolo at kay lola na mababait. Na high blood ho kasi si tatay, parang napagod ho yung katawan niya sa kasipagan ho kaTechRam. Bali, dapat 10 tayo ngayon eh. Papakilala ko po isa-isa ulit kaTechRam.
Si Kuya Monching. Yan po si Kuya Monching. Si Kuya JR, Kuya Reggie, tapos si Kuya Johnny Mar, ang ating labor.
Tatay Edgar.
Tapos si Tatay, ang pangalan ni Tatay, yung naka-green.
Tatay Aboy.
Tatay Aboy, tsaka po si ano, yung bagong labor din no natin, si Kuya Adrian. Mamaya, si Bali yung wala pa dito, si Kuya Edgar, Kuya Jason, Kuya Daniel, kaTechRam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Nagtumba po si Tatay Daniel ay.
Pang 10 po si Kuya Junior.
Mga tatabi yun!
Ba, bumupunta ko Tatay Edgar. Si Tatay Edgar ang pinakamabutiti. Tama ba? Ang buwari. Tayo, tama.
Kaya kahoy, kahoy.
Ano, Tatay Edgar? Ay,
Yan na. Papahiga nyo, bago niyo buka ha.
Hilig mo nga sa pabaganto yun.
Hilig mo nga dyan sa ganyan. O, tsaka natin ganun dito.
Lala. Oh, Tatay Edgar, hindi. Mamaya, tatay Edgar, buta.
Ganun mo ganun dito.
Ano yan, ano? Ama ni ano?
Oo. Ano? Huwag yun.
Sit nga butas, para ka hindi marunong mag-sit sa butas, ah.
Yan.
Yan. O, tingnan mo. Hindi, iaangat pa yun ng konti.
Iangat pa, iangat siya sa dulo na yan eh.
Dasig dito ng kaunti, isod.
Hindi, halos saktuhan lang din dito eh. Oo. Yan, yan. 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 Tapos iangat naman ninyo ng bahagya dyan.
Konti pa.
Sisilipan sila dito.
Yeah, tatas nga ako eh. Tatay Edgar, taas natin.
Taas, taas.
Nakadikit ba yung lupa, Kuya, sa ano?
Hindi lalagyan mo yun ng kanal.
So tatanggalin pa ulit yan, Kuya. Tatanggalin pa ulit.
Hindi yo, itong lupa na lang ang lalaliman dyan. Bubungkalin na lang ako yung lupa ni labor.
Paano po yung lupa?
Tagal pa dito yan ah.
E di mahirapan pa po yung ano.
Hindi, dito na ako papadaanin lahat yan eh. Sisimula na doon ang patas ng ano. Papaagos natin doon kay Tatay Edgar para may irrigation papunta sa kanya.
Sige, angat.
Tutulog yan, umatigas na dito.
Ang Tatay Edgar, payag ka ba ng ganun?
Pwede.
Ay, bubulong.
Magagawa ka na lang ng talaga dyan pag umuulan.
Magkakapatubig na.
Ay, hindi mo naman linayan sa dulo.
Teka, unahin muna na dito.
Oh, dapat pala muna lagarin nyo na oh.
Unahin muna po.
Nakatungkalok. Ayan.
Ang mga masisipag, mga bayani.
Donation box ito eh.
Ay, pagka kumurma pa siya, alas siya mamayang gabi.
Bigay po ni Kuya Monching yan kay Lolo at Lola. Kuya Monching, thank you po ah. Thank you.
Kami naman po ay malalakas pa eh. Kaya pa namin kumuha kahit ilang piraso.
Ayun no. Thank you, thank you. Para
Tatay Edgar, balik mo pa doon.
Maya pa. Ay, dumagya ka mo pa.
mga ano pa siguro. Mga ilang piraso pa kaya yan, Kuya Monching?
Ha?
Mga ilang piraso pa po kaya yan?
Yung dalawa nga daw.
Ano sila na? Ah, sabi, kami kami.
Ito.
Kakarating lang ni Kuya Jason.
Ay, pwede mo ba punta na yan?
Grabe ng mga kawayan. Lalaki ng kawayan, no? Bakit na naman umiiyak? Ah, gusto niya na, gusto mong ganon. Lo, bigyan niyo daw po to. Ayun, sige na, kuha ka na doon. Sige na, kuha ka na doon. Umiiyak siya. Yung mga bata kasi, ayun, bumili, nainggit siya. Sarap ba naman kasi ng kain ni Kuya? Tapos siya wala, oh. Lo, sige po, bigyan niyo na po yung humihingi. Lo, thank you po, ah. Lo, thank you po. Bukas na lang pong bayad, ah. Sige po, salamat. Ingat po kayo.
Ano sasabihin kay Lolo? Lo, yung mga anak ko din dito daw. Oh. Kaya niyo ho bang pumanik dito? Lo, yan pa ho yung bata. Oh. Ayan, parating. Okay. Tayo, kuha ka kay Lolo. Lo, kaya niyo ho bang pumanik, Lo? Kaya. Pangalan niyo po, Lo? Pangalan po niyo?
Salvador. Salvador Rosario.
Ayan, bigyan niyo din po yung mga anak ko dyan, oh.
Saan?
Ayun po, oh. Ang mga anak kong mga damulag dyan.
Salamat po.
Lo, ano po yung... <laughs> Lo, ano yung pinakamasarap yung flavor dyan, Lo?
Buko salad, saka yan, pilipig.
Nasa po yung buko salad? Ah, ganito pala yun. Sige nga po, kung masarap siya. Kuya Jason, kuha ka na kay Lolo. Ang sarap. Lo, ilang taon na po kayo?
Ay, yung sa akin, pinipig na lang. Ayoko ng special.
71.
Local lang ako.
72 na ako.
Pinipig.
Hindi, sinabi ng
Lo, ilang taon na po kayo, Lo?
Salamat ah.
72.
72.
Oh. 1953.
Ba't nagpapagod pa kayo, Lo?
Ay, hindi.
Napakabait ni Lolo.
Naobra kasi.
Bakit to?
Hindi ako, kung titigil ako, ayaw pati ng mga anak ko. Sabi ko, dito na ang buhay ko sa inyo.
Oh, ba't umiyak, Lo?
Lala ko na sa sarili ko.
Ay, Lo. Paupuin mo nga si Lolo. Lo, doon ka nga muna. Kausapin ko nga si Lolo. Tignan ko ba't siya naiyak. Lo, patingin nga po mga iba niyong ano, paninda niyo.
Ito.
Ah. Kung kakain ho kayo dyan, ano yung gusto niyo dyan?
Isawa na ko to.
Ha?
Isawa na.
Sabayan niyo ako.
Eh.
Sige na. Habang nagpapahinga po kayo.
Ang sarap po, no?
Pako.
<clears throat> Ah, mas gusto niyo pala yung ano.
Hindi, ito. Yung kakainin ko tinapay.
Nakaplatan yung dalawa.
Bawang ko ito eh. Kasi, ano, naalala ko yung kapatid ko. Dito na siya na yan. Dito na siya namatay. Sana buhay. Sabi ko sa mga anak ko, dito kayo binuhay. Ito lang mamatay. Si mahirap kasi ako yung ilang titigil. Wala man tayo sa pag-abot.
Kuya Gus, kuha ka nga ng tubig.
Hindi, meron akong tubig.
Ah, meron po.
Sabi ko, walang problema dyan. Pag napapagod ako, nagpapahinga naman ako ah. Alala ko lang, ano, yung hirap ang problema. Mahirap ka talaga. Kasi mga anak ko malalayo eh. Yung isa, nasa La Union. Yung dalawa, nasa ano, nasa Cebu.
Sige lo, ano muna kayo? Kain muna kayo. Ano lang, kalma lang ho kayo.
Oo.
Pagmerienda ho muna tayo. Ano si tatay? Emotional po si tatay. Kain po tayo.
Yan.
Sino pang hindi nabigyan? Kuya, ano? Kuya Adrian. Si ano, si nanay. Nay, ito yun. Sino po yung hindi nabigyan? Si Kuya April Lo. Bilang niyo ba itong mga ano niyo? Kuya April, oh.
Kaya ito na.
Merienda ka.
Ni ate.
Tito Darius. Sino pa?
Ate ko ka.
Ayaw na. O, sige.
Ni ate.
Ano?
Si Junior.
Sige lo, ako na. Si Kuya Junior pala. Kuya Junior, bigay mo kay Kuya Junior ito.
Andiyan.
Sige.
Okay lang po malaman ano pong pangalan niyo, Lo?
Salvador Rosario.
72.
Ito.
Asa po yung asawa niyo?
Nasa bahay.
Siya po ilang taon na ho siya?
Kaya rin.
Ha?
Kaya ko.
Ah. Ilan po naging anak niyo?
5.
Nasaan po yung mga anak niyo ngayon?
Yung isa nasa yung dalawa nasa Cebu. Yung isa nasa Pampanga. Isa na nasa akin eh.
Bali, asan po yung bahay niyo ngayon?
Yung bunso ko. Sa Pambalay.
Saan po yun?
Sa Pambalay.
Gaano po kalayo dito?
Malayo nito.
Linalakad niyo lang po, no?
Hindi. Kukumita mo. Pagdating yan sa ano, sa sawa, pupunta rito, lalakad ko nan. Hanggang doon lang tricycle. Kasi kung papasokin ko pa tricycle dito, singalan ko dahil mga 200.
Kumusta po yung buhay niyong mag-asawa?
Okay naman.
Bato?
Ay, paano, nakakaraos din. Mga araw-araw pagkain.
Gusto ko malaman magkano po kinikita niyo, Lo?
Ano? Ang kinita ko maubos ito. Kinita ko mga 600.
600. Ilang piraso po yun?
Ano yan eh? 50.
50. Nasa
Ay, dalawang 50, sandaan. Bali, 130 lang to.
Kayo na po gumagawa niyan?
Hindi. Hango lang yan eh.
Oh. Magkano po yung puhunan nun?
Ang puhunan bawat isa niyan. Kasi ang 18 puhunan yan.
Hindi po, lahat po. Magkano po yan bale?
Lahat. Aabutin mahigit 1,000 ng ingresa kung maubos yan. Abot mga 1.5, ganun.
1.5. May kita na ho ka nun?
Mayroon na. Kasi ang pinakatubo ko dito, ang salad, 25. Ang ice cream, 20.
Yeah.
Hindi kasi parehas eh. Bali, pilipi ganun din. 25 rin. Bali, 5 piso lang sa o 7. Ay, 18 puhunan ko. Pinagtsatsagaan ko lang kahit pagod, sige lang. Basta makaraos lang.
Lo, tanong ko lang, ba't ho dumalo yung luha niyo kanina? Ba't ho kayo naiyak? Huwag na kayo iiyak. Gusto ko lang malaman ano po yung naalala niyo.
Buhay. Kaya dapat
Mahirap po talaga.
kung di ka magtsatsaga naman sa maglakong ka dito, kung doon ka na sa bahay, lalo ka mahihina ang katawan mo. Kasi di ka na dito sa pagod eh.
Mm.
Siya kung titigil ka mga 2 buwan, isang buwan. Manuhin na itong matuod.
Nasanay na po kayo.
Oo.
Hinahanap po ng katawan niyo, no?
Hanap.
Mm.
Hindi lang makapagtinda sa linggo eh. Na ano ito mahina sa tuhod ko eh.
May maintenance po ba kayo?
Meron.
Ano po yung gamot maintenance po niyo?
Ano sabi ko? Losartan.
Lo, ano po yung parang natutunan niyo sa buhay na gusto niyong ibahagi sa akin?
Ay. Pwede nga naman halimbawa, mga naano ka. Unang-una sa rin, magkano buhay ka marangal ka para marami sa iyong magtatangkilik nga. Yung tao na yan, marangal magtrabaho yan.
Mm.
Hindi barambado yan.
Mm.
Kasi pag barambado ka, wala sa'yong tutulong.
Ah.
Panonoodin ka lang nila. Halimbawa, umupo ka dyan, na ano ka dyan, paano tutulong sa'yo? Kasi iba ng ugali mo eh.
Yeah.
Yan ang naayaw ko sa lahat yung ganyan. Katulad na taga ko dyan sa baryo. Ito.
Ah. Ay, bakit to?
Ito yan. Sa Kursonada. Na ano ng adik.
Anong ginagawa niyo nun?
Wala. Tip lang niya.
Tinaga ho kayo?
Oo, wala kong kalam-alam eh.
Anong ginawa niyo?
Mabuti nakita ko. Kung di ko nakita, patay ako.
Mm.
Ay dito sa ligang patama sa akin eh. Inasasalag ko eh.
Mm.
Ito, adulo ng itak na lang umabot ito dito.
Ah.
Ayan, naayaw ko sa lahat mga trip lang.
Pinagtripan lang ho kayo?
Naayaw ko sa lahat, maghahanap buhay ako, papahaloan ko ng bisyo, ayaw ko ng ganyan.
Mm.
Hindi marangal ng trabaho yan.
Yeah.
Halo-halong bisyo. Ano, kung magbibisyo ka na, magbisyo ka na lang, huwag ka na mag, ano, buhay.
Nalungkot naman ako, Lo.
Kasi ayaw ko lahat yan, mga ganyan.
Mm.
Kasi hindi ka ipapalis ng Panginoon yan.
Mm.
Tatakwil ka ng Panginoon kasi ang samang gawain mo yan.
Mm.
Hindi maganda.
Okay lang, Lo. Ubusin ko na to. I-ano ko sa kanila na. Oh, Kuya Gus, bigay mo to sa kanila.
Oh, ako magtitinda, tatay.
Oh. Habang nag-uusap kami ni Lola.
Oh, sige, huwag mo sa tinda. Ako magtitinda.
Pengi akong buko ulit, yung buko salad. Para ano.
Akin na, sandali. Akin na yung kalimbang pala.
Kaya ako lang magbibenta.
Baka may pera ho dyan, kaya...
Hindi, kalimbang lang.
Ang kalimbang.
Ayaw ka rin ba?
O baka mawala eh.
Sige, ako nang bahala dito.
Oo.
Kunin nyo na lang at wag lang tong kalimbang ni tatay.
Mauubos ko ito sa mga ating.
Ilang taon nyo nung kasama yan?
Saan? Yan, yan.
Ito po, ilang taon nyo nung kasama to?
O ito. Ay, tatlo. Bagong bilyan, oo.
Tatlong taon?
Bagong bilyan.
Ah. Bali, ilang taon na ho kayo sa pagbebenta ho ng
Ay, nasa ano na? Nasa 47 years.
47 years.
Years na po. Kasi 2000, Ano, ito to.
Hmm.
Dito na akong ganyan na. Kasi tumigil ako ng construction, 1980.
2000. Hmm.
Nag-ano buhay ako 1981. Yan.
Hmm. Mas nagustuhan niyo na ho yung pagbebenta ho ng ganito.
Oo, kasi kumikita ka araw-araw kahit mga 300, 200, okay lang sa'yo.
Hmm.
Kasi wala kang utang.
Hmm. Hmm.
Bayad lahat.
Yeah. Wala pong bayad dyan ha. Baka singilin ho kayo niyan. Walang bayad dyan. Walang bayad.
<laughs>
Kaya pala mabenta kay Kuya August, walang bayad eh.
Ah. Kanina may sinasabi ho kayo, kapatid niyo, Lo. Ano po ba nangyari sa kapatid niyo?
Yung ano, namatay din niya sa hanap buhay.
Hmm. Ano pong hanap buhay po niya? Yung...
Ang ganun din, ice cream.
Ilang taon naman po yun?
Nasa 74, 75, ganun. Sabi ko sa kanya, lubayan mo ang alak.
Ah. Hmm.
Sigarilyo lubayan mo. Ay, ayaw na maglubay.
Ah.
Kasama doon niya sa hanap buhay yan. Sabi ko, hindi ka ako katwiran yan.
Ah. Hmm. Tama po kayo.
Hindi ka ako nakatwiran ganun. Mahalin mo ka akong buhay mo.
Hmm.
Kasi, ang alak, nandyan lang yan. Ang sigarilyo nandyan lang yan. Hindi mo mauubos yan kami pabrika niyan.
Hmm.
Lubayan mo ka ako yan.
Tama po kayo.
Maniwala ka sa akin. Lalo number one ng ano, sigarilyo sa alak, number one yun.
Hmm.
Kasi pag umakyat yan, mga ganito lang. Halos ka na yung maakyat na. Sa hingal na.
Hmm. Hmm.
Ay, ayaw maglubay.
Kayo, Lo, wala pong bisyo talaga?
Hindi, may bisyo ako dati.
Ah.
Tinigilan ko ng mga siguro sa punta ng tinigilan ko. Yung sigarilyo, una-una iniwanan ko sigarilyo.
Hmm.
Ang sigarilyo, bago iniwanan ko yan, inunti-unti ko.
Hmm.
Halimbawa, nakakaubos sa isang araw.
Hmm.
Ang ginawa ko, kalahati.
Ah.
Kinabukasan ulit, 1/4 na lang.
Ang galing, Lo, ah.
Oo, 1/4 na lang.
Ganyan po yung pinapayo ko sa mga nakakausap ko. Kasi hindi ho nila mabigla at saka pangit daw po mabigla.
Oo. Hindi pwede mabigla agad yun.
Hmm.
Kasi 1/4 na lang, titira.
Oo.
Yung 1/4 na yan, yan ako, bukas, isang sigarilyo lang, umpisa sa magang tanghali, mga hapon, tatlo na lang.
Ah. Galing, Lo.
Oo.
<laughs> Ganyan po yung pinapayo ko sa mga napupuntahan ko kasi nga po nahirapan ho silang oo, kasi pagka po binigla nyo daw, hindi daw maganda.
Oo na, tama yan, tama yan, tama yan. Oo.
Kaya sabi ko, bili kang isang kaha, sabi ko. Ngayon, tatanggalin natin isa-isa, sabi ko.
Oo.
Good job, Tay.
Tapos, oh, ang 1/4 ng kalate, dinala ko ulit.
No. Hmm.
1/4 dinala sa bahay.
Mm.
Tapos tatlong stick na ang dinala ko ulit ng kinabukasan.
Yeah.
Ano wala. Ang kilala ko, nagkindi ako. Sabi ko, ganun din. Diabetes kako abutin sa akin.
Mm. Tama po kayo.
Ginawa ko naman, dinala na nagkindi.
Mm.
Nagkana ko ng, ano, yung tinapay nga maliit sa sindali ang laki.
Mm.
Ayan, dinala ko. Eh, peso siya yan. Eh, nagdala ko ng 5 braso.
Yeah. Yeah.
Eh, parang ginawa kong kindi.
Mm.
Nanguya-nguya ko.
Lo, ganito. Meron akong pera.
Oh.
Pero galing sa masama.
Ay, hindi.
Eh, gusto ko sana, kaso narinig ko sa inyo kanina, ayaw niyong parang galing sa masama.
Tama totoo yun.
Ano kasi? Galing sa drugs.
Ay.
Ngayon, gusto ko sana ibigay sa inyo malaki kaso hindi ko pwede.
Ano, bakit yun?
Hmm.
Pero,
Gusto ko sana kayong bigyan mga 100,000. Kaso galing sa drugs. Paano kaya yun?
no. Huwag na yan.
Pero tatanggapin niyo po yung kahit galing sa...
Tatanggapin ko na lang yan kasi di naman galing sa pinag kasama kagad yun.
May kaso galing nga po sa masama, sabi niyo.
Eh, hindi. Okay lang yun.
Pero galing nga po sa masama.
Oo nga.
Kaso baka habulin din kayo.
Hindi, hindi. Eh, wala mag-ano yan. Kung may magsasabi, pupwede maaari yan.
Hindi niyo tatanggapin.
Hindi. Tatanggapin ko.
Ay, tatanggapin niyo po.
Oo, tatanggapin ko. Kasi, hindi naman galing kasamaan yan eh.
<laughs> Kayo, Lolo.
<laughs>
Sige, sabi niyo.
Hindi, kung galing ka doon sa ganun, kasi pakakay mo sa pamilya mo, ay, oh, hindi maganda yan.
Oo. Mm. Yeah. Kung ano, hindi niyo tatanggapin. Kung galing nakita niyo galing sa masama.
Oo.
Ah, ang galing naman, Lolo.
Si, midadamay pa.
Pag nakita niyo talaga na galing sa masama, hindi niyo tatanggapin.
Oo. Hindi ko talaga tatanggapin.
Mm. Ang galing ni Lolo.
Kasi, isa lang sinabi ng Panginoon eh.
Oo.
Huwag ka tumanggap ng galing sa kasamaan. Tanggapin mo ang galing sa kabutihan.
Mm. Mm.
Para lalo papala ka ng papala ka.
Mm.
Marami sa iyong tatangkilik sa iyo.
Mm. Lo, hanggang kailan kayo maghahanap buhay? Hanggang kailan niyo paghahanap buhayan yung anak, yung asawa niyo?
Hanggat magano, hanggat makakakilos pa ako, hanap buhay pa ako.
Mm.
Pag hindi na sumapad ang tuhod ko, maglakad, yun, nasa bahay na lang ako niyan.
Kumbaga, mamamatay kayong tapat sa ating Diyos.
Kaya, oo, oo.
Nasa,
Gaano po kayo kalayo dito, Lo? Mga ilang oras pagka nag...
ay kung ano, mga ano, kalahating oras.
Kalahati. Ang lapit lang pala, no?
Kasi ikot lang naman yan eh. Ah, ganun lang. Ang Sapang Bali dito eh.
Ah. Mm.
Ay, ikot lang ganun eh.
Okay lang po ba makabisita po ako sa bahay niyo?
Pwede.
Makamusta ko yung asawa niyo? Baka ako kasi binubugbog niyo yung asawa niyo eh. Oh, bakit, Lo?
Hindi ah. Hindi. Bakit yung manaragat yun? Kapwa mo, sasaktan mo.
Ah, sorry, Lo.
Huwag mo nasawa na, iwanan mo lang.
Hindi po. Nagbibiro lang ho ako nun.
Eh.
Oo. Hmm. <laughs>
Kahit pumunta ka doon sa bahay, may tanong sitwasyon.
Ha? Ay, gusto ko lang ho sana kayong makamusta doon at saka yung asawa niyo.
O pwede rin.
Okay lang po ba yun?
Okay lang.
Eh, wala naman na ng ano to, ubos na din naman ho.
Oo.
Pinaubos na ho ni Kuya August. Okay lang, pahinga lang po muna kayo dyan.
Okay lang, oo.
Sige, relax lang ho kayo dyan ha.
Oo.
Gusto ko kasi makamusta yung asawa niyo, makita yung ano niyo.
Uy, baka malulusaw yan.
Oo.